Hello guys! Good evening! Kakarating ko lang galing sa trabaho guys. Ito, namamroblema ko guys kasi wala na akong perang mapadala kay mama. So yan, wala siyang budget, ganyan. Kasi yung sahod ko nga guys is advance na yun utang guys. So ang natira is meron akong two hundred guys. So sabi ko ipadala ko na lang kay mama, bahala na, bahala na hibat man wala akong ano, wala ako, walang matira sa akin, wala akong pamasahe, ganyan. Sabi ko sa kasama ko, samahan mo naman ako doon sa may Souq Waqif, pupunta ako doon, magpadala tayo. So sabi niya, sige, kasi isang ano naman sasakyan. Tiyan naman ang tiyan niya, naku, ang laki, <laughs> my God. Ay, sabi ko, sabi niya, pautang naman ng twenty. O sige, nang utang pa siya ng twenty. Sabi ko, naku, pamasahin lang natin to. Hindi ko na alam kung paano pagkasya ng pera. So yan guys, no, pupunta kami ng Souq Waqif para magpadala lang ng two hundred, 'di ba? Okay na yun guys, no, kahit pa paano, makaga, ano na yun, pambigas na yun guys, no. Kasi nga, itong buwan na to guys, last month at itong buwan na to is parang wala akong swerte sa ano, wala akong swerte sa buwan na yan. Yang August na yan guys, so wala, ubos talaga, puro utang guys. Ganun din ba kayo guys? Marami kayong utang, walang natitira sa'yo, walang natitira talaga sa akin, kahit damit ko hindi ko na mabili guys. Kasi yun nga, mas inuuna ko yung sa Pinas kasi ang hirap nga ng buhay sa Pilipinas, ganyan. So yung ipon-ipon lang guys, ganyan lang. Kung nakakabili ako ng gold, parang ipon na yun sa akin, parang investment na yun sa akin yung kapag nakakabili ako ng gold. So yan yung kasama ko, si Lani. Nako, mag-lipstick na, huwag ka na mag-lipstick dyan, day. So ito na, papunta na kami doon guys. Kasi gagabi na rin guys, at saka off ko rin naman bukas para makalakad-lakad naman kami. Kahit pa paano makita namin yung mga ano doon, mga damit-damit na hindi ka na, hindi naman kami makabili. So yan, pupunta na kami guys sa Souq Waqif. Samahan nyo kami magpadala. Kunwari, marami yung padala. Ay naku guys, update. Grabe, ang dami, ang ano ng change ng one real ngayon is fifteen thirty, fifty-three na guys. Naku, ang grabe. Ipadala nyo na yung mga dollar nyo guys. Padala nyo na. Kasi mataas yung palitan ngayon. Huwag yung hintayin maging fourteen na naman yan. Maging, oo nga, maging fourteen yan. So yan guys, no, papunta na kami ng Souq Waqif. Samahan nyo kami. Tara. So, itong kasama ko, hindi, sabi ko, yan, basta kung ano may sasakyan dyan ay sa atin ang sasakyan na yan. Tanong mo lang yung pangalan ko, sa atin na talaga yan, sir. So yan, yan ang buhay dito sa ibang bansa guys. Kahit walang pera guys, mapipilit mo talaga yung sarili mo magpadala. Ganyan. Kasi, siyempre, pang-allowance ni mama. So yan guys, wala, hindi natin makita yung view guys kasi madilim guys. Kay ewan ko ba dito sa QATAR parang nag-brown out, wala, hindi masyado ma, ano, ma-light light doon siguro sa may corniche doon, grabe yung right light niya. So ito nga guys, no, napaka problema talaga. Ang dami kong problema yung iniisip guys, no, ang dami-dami kong problema, pero pray lang kay God na maalis din yung problema na yon. Dadaan lang sa'yo yung problemang yon. So yan guys, no, papunta na kami ng Souq Waqif, tapos parang may ahas-ahas pa doon ng style. So yan guys, parang brown out talaga dito sa QATAR guys, no. Parang brown out dito sa QATAR.
Kasi wala talagang light, hindi ko makikita yung light line. So mag dito na ko, dito na ako sa ano, malapit na kami sa Souq Waqif. Tingnan niyo naman, oh. Ang tawag ko dyan is cake. Para siyang cake na masjid, guys. Tingnan niyo, ang ganda. Mashallah, ang ganda. So dito natin makikita yung mga kababayan natin. Lahat ng nagpapadala ng pera, lahat ng may mga off, dito sila bumibili sa Souq Waqif. So kung sino man ang taga ano diyan, Qatar dyan na nanonood ng video nito is dito talaga sa Souq Waqif pumupunta, diba? So mamumura lang kasi dyan sa Souq Waqif at saka may kabayan store dyan. So yan, kakarating lang namin guys is umuwi na kami, char. Pag umuwi na kami, sa passport pala guys, umuwi na kami, bumili kami ng Pepsi is life nga. Kasi nga nakapadala na kami at masaya yung puso ko. Sana oh, masaya yung puso. Ang saya-saya ko for today's video. Kasi alam nyo na, parang feeling ko masaya. Nung isang araw, feeling ko ang lungkot ko. Ngayon, feeling ang saya. Thank you.